Hello, good day mga kaswelo. Magandang umaga po sa lahat. At ako po ngayon ay papunta sa palayan. Panibagong vlog po tayo mga kaswelo. So ngayong araw ay Sabado, ay Biyernes. So last ngayong araw lang, hanggang ngayong araw lang po pala kami mga kaswelo. Dahil bukas Sabado ay walang tracer dahil yung may-ari ay Sabadista nga. So Lunes pa yung aming balik. So ako'y patungo na niyan sa palayan mga kaswelo. Doon sa tropa natin. Nandun na yung tropa. So bali nahuli tayo dyan dahil nagpapa ano pa tayo, nag-asikaso pa tayo sa ating mga alaga kalabaw. Mukhang day off kami ngayon mga kaswelo ngayong araw ah. Dahil natanaw ko yung palayan, walang gumagawa dahil nga andun siguro sila sa kubo. Ay umuulan kasi. Makulimlim yung panahon, hindi sila nagpaalangan. Tingnan natin doon kung ano ang usapan natin, kung ano ang mapagsunduan. Andun sila oh, sa kubo. Kagabi pa umuulan mga kaswelo. Tapos kaninang umaga, ano, basa pa yung ano. Sugod na kami mga kaswelo. Hindi siguro uulan ito. Mas maganda magtrabaho kapag ganito. Kulimlim lang ba? Huwag lang umulan. Kaya kung umulan, patay. Basa yung palay. At saka matagal trabahuin. Pagbasa. Okay lang kapag ganyan lang lagi. Maghapon. Para hindi gaano mainit ba. Uy, daming ano oh. Ibon dun sa ano. Tapos, kukuha tayo ngayon kung makapagpaandar kami, kukuha tayo ng parte sa makina, dagdag dun sa atin nakuha noon ng isang araw. Tapos sa for sale natin, 15 ang kilo mga kaswelo. Pwede na yan. Tumaas ng ano, piso. Nung isang araw, 14. Sige lang. Pilitan tayo magbenta kay para mayroon tayong pambiling gasolina din sa ating makina. Pero yun lang naman yung aking ibenta. Sa susunod siguro na kakabig ng makina ay i-stock ko na sa bahay. Total, meron pa naman akong aanihin doon sa taas. Uy! Wow, daming ibon oh. Tagak.
Yan. Lagyan muna natin ng kuangkang dyan. Ito sa butang kuan. Uhot ba? Okay. Ato sa daplin eh. Be. Dire lang siguro. Coba siguro dulu kang. Dito pa rin ang bundok. Tumpok. Kaya malalim doon. Lagyan lang ng dayami. Hako time. Okay. Late na kaming nag-umpisa mga silo. Alas 9 na. Ay, pinatila muna yung ulan. Ano? Bro! Bugat ang humay ron bro. Kay basa-basa.
Sige, di mo hinaw.
Ha?
Di sa bitaw.
Jess nga, 16:50 na bro.
Ay.
Tujo ahim bato dayon.
Kwarta dito.
<laughs> Maglaway ka. Ah!
Ya unsa na ko.
Ah, 16:50. Ah! Tujo nagpauna-una kanan. Bugat bro. Oh, tamong-tamong bro. <laughs>
Ako mo ingon tong tagida to nga nagkuha hapon nga. Pwede ba mahangyo bay?
Ah, ang ido.
Kay murag kuan ni do.
Wa na.
Murag Timgas ba design na ni.
Kakit labo na kakit kita gapon sa limpyo nga balik ka sinaw sa.
Di gahapon kita. Balik sa gaya ning agihan, nila pa. Nila balik ka 15. Karon ni hindi nako pasali 15 oy.
Ah. Lo na mo.
Pero pabato karon ni ko.
Wa ka na tiaw. Eh. Aw, hakot na. Hakot na. Ah, lalim ah. <laughs>
Kapon, 15. Kay man. Karon.
Oy!
Baby.
Oy! Ayaw!
Kaning.
Ayaw! Lugi mga bata. Ayaw taon. Ha? Okay. Basa. Basa. Eh, usuguan gabi eh. Basa. <laughs> Alam no?
Kalito kalubong.
Alam na dire.
Ako
Ah. Linog na po gabi eh, ang ganyan no? Buntag.
Tag na.
Aling linilugay oy. Lindo na naman mga kanina.
Go.
6.1.
Go.
Surigao no?
Nagbuhat.
Yeah. Ah.
Bro, antog kayo. <laughs> Ago. 16.50.
Yes.
16.50. Antog kayo, buyag. Sige. Absent kami ng isa mga silo, si Berne, yung kapitbahay ko, yung barangay Tano dahil kahapon may sipon-sipon kasi siya. Eh ngayon trangkaso. Nagpahinga ko muna. Total, Lunes pa naman yung balik namin din eh. Bukas wala kaming pasok dito kasi yung may-ari nito sa Balista. Eh Sabado bukas. Kaya Lunes nang balik namin din eh. Makabawas lang kami nito kahit isang pitak. Pwede na. Lunes uli. Antog no? <laughs> Ago, antog mo dahil bro. Sus, kay talhaan, <laughs> gibasa. <laughs> Patay.
Tahaan dito ni.
Ade ay. Maayo to, buutan to taga kuan. Kang gumay. Saglit muna ako din sa ating mga alagang kalabaw mga silo kasi biglang uminit. Eh, tumakbo muna ako rin eh. Para ipaswimming sila. Safety muna yung ating alagang kalabaw. Oo, natapos na natin. So balik tayo doon sa tropa. Ano lang natin, siguro lang yung kalabaw ba. Delikado. Pag mabilad. Pero parang kumulimlim na naman. Sige.
Nuebe na siguro kaya nuebe. Nuebe na.
Sabi nga raw.
Oh.
Kasi mo bro. Ito ya. Pinadadad bara eh. Pinangga ni bara eh, mga pasmo dyan.
Brenda, Brenda.
Sabi ngayon.
Wa, kuan?
Wala ko man.
Namin na palaman rin oh. Babo ah.
Kadugay pa pa. Pilion mo sa.
Ibuho na pa isa. <laughs> Paigot pa, may paigot pa.
Ano yung panghambog saging? Ang lata ko no. Pero nangalata ko hilaw mo.
Ah, hinog na niya. Sa uhot ba? Ipaslak ba sa uhot?
Hinog, mas hinog pa mas ito komando gibutang ito sa lamisa. Natubangan.
Manok kinsa na. Mao lagi lang do kasako sa kasari butang no.
Hmm?
Nalata na mo mga hapitan eh. Hom tay balik ya.
Oh.
Tundan.
Mahinog na imo sige pislit.
Mula kay
<laughs> Nalubon ko eh.
Pili, pili.
Bantong mga kaperkaling kawat nga siyam ka bulig ko arang ako sipi no dason butang sa kasada.
Naglibot ang ulan oh. Itim oh. Allah. Basa na naman sa. Ha? Ah, putol no. Ay, wag naman. Taghoy kang. Ayaw, ulan. Mabasa ang palay namin. Ah. Wag po sana umulan. Eh, hirapan ang tropa. Grabe dito mga silo sa area na ito. Nabao na. Hanggang tuhod. Kaya kapag ganito, mabagal yung aming pagproseso sa paghakot. Dahil hinuhugot pa namin aming paa. Oh. Ah. Lalim. Saka nagsapin na ako mga silo ng dayami para hindi mabasa yung palay. Kaya yung ano, matubig. Huwag dyan mo ilatag yung palay, mababasa. Tsaka ikaw din, mabasa din. Tubig eh. Oh. Ay, grabe. Ah.
Limon!
Kaon na! Uy, may kinilaw. Sarap. Kinilaw, oh.
Kilaw paksiw na.
Oh, kinilaw.
Ginamos.
Ang ginamos mo, iwa na.
Tapos may ginamos pa.
Ay, ginamos.
Bayog. Win, dili mo. Lalo ka kang.
Init.
Naunsa ba nga labi usa ka tawo kuwang na ta.
Ato kay mahulog ka
Oh, ma pa. Naganapon na.
Kaon! Handa na kami mga sulo. Lunes na lang yun balikan yung hindi nakapaselo. Bigan. Oh.
Ha, dito.
Bebe.
Kapal.
Tapal, tapal. Tulog. Tulog. Wala.
Bali lang. What? Bali? Ha? Bali kaya umod oh. Ilaw.
Pa, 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 pa.
Ingat. Bugi, bugi, bugi.
Unawa ko na kibaw ko sa patay.
On. Layon sa takang. Mati tabok daan ba? Ya ka. Uy. Okay. Fire! Plato.
Tag size.
Isa, 50.
Yan, para pala.
May ko ba? Pan, pan.
Ay.
Merinda, merinda. Tagay, kakang.
No. Ganihan ko lang rin.
Hoy.
Oh, dai. Di ba?
Oo.
Istorya pa naman ko ba?
Abe!
Ay na.
Abe ba?
Sangsala na lang yun.
Tungkol!
Pakano sa kay buling to.
Nagkahan libang ng doktor.
Ha?
Nagkahan libang.
So yan mga kaswelo, natapos ng tresirin yung palay. So panahon na mga kaswelo para makagbenta na tayo. So ayan na pala mga kargador mga kaswelo, papaakyat natin. Tapos pipick upin na ng may ano yung bumibiling palay, pick up sila ng pick up. So ayan, ninakot na nila. Bale nakapagbenta tayo dyan ng 9 na sako kasi nagpapasabay yung ating tropa. Yung mga parte nila, binenta din nila para daw meron din silang pera sa bulsa. Pangbili nila ang mga iba pang bilhin nila, ulam or ano ba yan. So ako din, nagbenta din ako ng tatlo, pangbili ng ano yan, pambili ng gasolina. Tapos yung tatlo na yan ay parte sa tracer or sa makina. Parte ng makina yan. Ayos.
Asa man katura?
Kini.
Ha?
Asa ko na ibalik mo na mo, sir.
Unsa may pakot ninyo?
Asa mo imo ani, boss?
Ah, ba na? Oh.
Okay, baligya na.
Ari na may mga kutoy, giwang imo di, boss.
Sige na, oh.
Wala ka na kay mo lagi nilagi.
May sigoy layo.
Daw na organize diyan na.
Eh.
Unsa sige mo tanaw nga dog ball sa cellphone.
Tara na unsa
Buang.
Okay ko sige ko kadaog sila. Masako na dah.
Wa ko gasto ito sa masako dok.
Na ay nga na. Duha pa. Pili yung mo. Okay.
Pila man ang sako na to da?
Walo.
Walo.
Kay pakamando to ko duha. Oh.
Uy.
Duha.
Ipa sarap ito. Ah, magkita mo ngadto sila man. So ayan mga silo, isang tao na lang pala. So iikot na man ulit, babalik na naman sa una. Dahil nakapagkuha na ng parte, isang tao na lang. So sa Lunes kompleto na. So kukuha na naman yung mga naunang nakakuha ng parte, kukuha na naman ulit.
Oy, lain na siyam na.
So sana sa Lunes madagdagan na kami. Kaya meron daw gusto pang sumali. Sana sa Lunes nadagdag pa.
Ah, dito ro to.
Tapos uwian na mga tropa mga sulo, si Nato at saka yung si Kakang ay sakay ko na dito sa single. Dahil babalik pa tayo doon sa bilihan ng palay or sa bumili ng palay para para kunin yung pinagbentahan.
Baktas, baktas.
Nga pala merong nakaparking dito na mga motor dahil meron nga palang checkpoint dun sa unahan. So pinababa ko muna yung isa natin sakay kasi bawal dito sa amin mga sulo na tatlo ang nakaangkas sa motor. Tara, sugod tayo kay wala naman tayong pangamba dahil kompleto tayo.
Sir.
So ayun mga kasilo, nakita pa tayo sa isang pulis na pumara, pinadiretso na tayo kaya kilala tayo kasi diretso na kami. So ayun mga kasilo, natin ko na si Kanato kaya balik na ako din sa pinagbentahan ng palay natin kaya kunin natin yung rapira. So meron pa palang checkpoint din eh. Tapos yung pumara sa atin diyan ay hindi na tayo kilala. Kaya pinara na tayo at kinuhanan tayo ng lisensya at rehistro. Pero kumpleto tayo dyan. Wala tayong pangamba.
Sir. Oh, sir, sir.
Okay, salamat sir.
Checkpoint, maraming hindi nakakalusot. Ayun oh, sa gilid.
Inaabot na ako ng mga dilim dito mga kasilo kaya natagalan yung ating buyer. Dahil meron pa silang inasikaso, nagsilong pa sila ng mga palay dahil umulan nga dyan. So ayan mga kasilo, tinimbang na pala yung ating binentang palay. So yung iba dyan sa tropa natin, tatlo lang sa atin dyan, tapos yung anim sa tropa. Pambili daw nila yung ulam at saka iba pang gastusin nila. So 15 ang kilo lang po pala yung presyo dyan. So lugi pa. Sana susunod eh magiging 20 na. Kahit 20 lang, bawi na sana. Lugi pa tayo dyan sa 15 na presyo, pero ganun talaga, yan ang ano nila eh. No choice tayo. Sa susunod din na ako magbenta mga silo kapag ganyan pa rin ang presyo. Stock ko na lang, gawin ko na lang bigas. Napilitan lang ako ngayon dahil pambili lang ng gasolina.